Okay, sa video na to, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-trade ng downtrend na market. So, ang downtrend, kinocompose siya ng market structure na um, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Alright, for this one, you have to first identify the structure of the market. So, syempre, backtesting lang to. So, predicted ko na yung market. Alam ko na dito. Okay. Okay, alam ko na. So, wag nang i-bash, okay? So, for the sake of the lesson, para malaman nyo lang kung paano binabasa yung market, syempre, um, pakita ko siya through backtesting. So, halimbawa, ang trend line kasi, so downtrend pababa siya, kapag ka formation ng trend line, kapag may two touches. And then, confirmation of the trend kapag ka nagkaroon na ng three touches. So, for this one, gagamit ulit tayo ng first touch, second touch, alright. So, i-play natin ng konti. Tingnan natin kung magkakaroon siya ng third touch. Alright. So, pag kasi nagkaroon ng third touch, this is a good indicator that really, the market is confirming that the environment right now is really downtrend. So, testingin natin ang Fibonacci from here to here. Ayan, nakita nyo, ni-respect zero point six one eight. So, ibig sabihin niyan, downtrend talaga si market. So, ngayon, ayan, balik tayo kay Fibonacci. So, ito na yung new lower high, lower high. And then, up to here, zero point six one eight ulit. Okay. So, that's a good, that's a good um, formation of the downtrend market. So, tingnan natin ngayon. Hintayin mo lang na magkaroon ng konting curve dito and then ibig sabihin nun, um, for retracement na si market. Okay? So, yan. Sabihin natin na from here up to here, so zero point six one eight. Okay. So, dito ngayon yung entry mo. Okay. Sabihin natin na nakapag-enter ka na dito ng short. Okay. Short yan. Tas ang stop loss mo lang is just above the trend line. And then, pwedeng dito ang iyong, so, nice na. Sino mo? Um, four point three two ang risk-reward ratio mo. Mataas na yun. Okay? So, tingnan natin ngayon. So, kung dedire-diretso siya pababa. Okay, dumire-diretso siya pababa. So, paano ka magre-re-enter dyan, coach? Magre-re-enter ka dyan kapag ka nagkaroon na ulit ng retracement si market. Sa ngayon, hindi pa siya possible for re-entering. Okay? Ito, tingnan natin. So, that's the first trade. Next trade. From here up to here. Okay, kay zero point five lang yung inabot niya. So, let's take a risk. Tingnan natin kung maaabot niya hanggang dyan. Okay. Medyo risky to ha. Pero ganyan lang mag-trade kasi ng downtrend market. Okay. Ayan. Naabot na. Okay. And then, bam. So, na full T P hit na yung trade natin. So, ganyan lang mag-trade ng downtrend market. Identify mo lang yung, yung lower high, lower low, and then tingnan mo lang yung trend line kung nire-respect ba siya. And then, gamitin mo lang ng Fibonacci. So, kapag nag-enter na siya sa golden zone, so that's the retracement area, then pwede ka na mag-enter kapag ganon.